Instrumentong taglay, ugali ng una at magpakailanman, dalawit aliwin ang may kaarawan. Ugali ng una at magpakailanman, dalawit aliwin ang may kaarawan.
Pamlag. Pamlag.
Ang buwan ng Panahon tiwasay, ang buwan ng Setyembre, ipagtatagumpay. Ang dahil at pakay ng mahal mong ngalan, Santo Santay, aming dinadalaw. Ang dahil at pakay ng mahal mong ngalan, Santo Santay, aming dinadalaw. Di man kami dapat sa oras na ito, ang nasa'y magdiwang sa kamahalan mo. Di man kami dapat sa oras na ito, ang nasa'y magdiwang sa kamahalan mo. Aming hinahanap sa lugar na ito, sapagkat dumating ang kaarawan mo. Aming hinahanap sa lugar na ito, sapagkat dumating ang kaarawan mo. Nitong oras, panahon ay aliwalas, ano sadya karibiran, itong lugar na mapalad, ang lugar na kawili-wili, itong araw agradable, paburiyan sa kandili, ang orkesta ay ipagmuli. Nang kami dumating sa inyong harapan, agad sinalubong ng kaliwanagan. May dalawang anghel na namamagitan, tig-isang kandila ang hawak sa kamay. Kami po'y Dala ng mga korona, sa kamahalan mo ay nakatalaga. Ang kasama nito'y marikit na palma, sampu ng bulaklak na kaaya-aya. Lakad mga sama, tayo ay sumulong sa loob ng bahay. Pasok magpatuloy, awitit purihin itong aming puto.
3 hours.
Dito sa may bahay na may piyesta ngayon. Mga sama, iputong na ninyo ang palma ay sa kamay, korona'y sa ulo. Manawari ay makamtan ninyo, sambahit igalang ang mahal na santo. Mga angeles dito ay nanaog, may dalang bulaklak ng galing sa Diyos. Ito ay padala ng Birhen Marikit, sa harap ng santo'y aming ihahapit. Sasabugan kita ng sampag at rosas, leryo at merason, 10 asusena. Sasabugan kita ng rosas, leryo at merason, 10 asusena. Ang mga angeles dito ay nanaog, may dalang bulaklak ng galing sa Diyos. Ito ay padala ng Birhen Marikit, sa harap ng Santo'y aming ihahatid. Sasabugan kita ng sampag at rosas, Lelio at Corazon, 10 asusena. Sasabugan kita ng sampag at rosas, Lelio at Corazon, 10 asusena. Kahinan nawa'y haba ng buhay at sa buong tao'y walang karamdaman. Kahinan nawa'y haba ng buhay at sa buong tao'y walang karamdaman. Sabugan kita ng sampag at rosas, Lelio at Corazon, 10 asusena. Sabugan kita ng sampag at rosas, Lelio at Corazon, 10 asusena. Viva, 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 mabuhay, mabuhay, mabuhay ang santong aming tinutungan. Viva, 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 mabuhay, mabuhay, mabuhay ang santong aming tinutungan. Viva, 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 buhayin, buhayin, buhayin ang santong tinutungan namin. Viva, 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 ito'y ay tapos na. Karapatan nawa'y humiyaw ng viva. Mabuhay! Happy birthday! Yang maligaya, maligayang bati. Happy, happy, happy birthday. Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin. Happy, happy, happy birthday. Nawa'y lumigaya ang lahat.
May ganun mga babae.
Ay, Ha? 4 lang yung mga babae?
Binibini, ilan tayo nun?
Ang ano, akala ko hanggang grade 6 yun.
Kanina iring kon ay tubig.
Hoy. Ate Iper, tatlo pang pinggan. Ah, dalawa na lang pala.
Simula grade 2 lang baga o grade 1?
Na kami kumain. Oo, ayan o, nagasilid na ang mga person ng mga handa. Oh my God! Oo, may mga kanya-kanyang dala.
Nagsilid na. Magbaon ni si Ika. Nagsilid na rin.
Kain ng mga person eh. Plastic pa pala.
Uy, tara na, palakad. Ano nga na yung lasa niya? May pansit pa talaga. Ay, ang dami naman namin dala, nakakahiya.
Eh, daming pansit.
Eh, oh, nadami na supply.
Uy, madami na tayong supply. Supply at naman ba?
Kuya, tubigan mo.
Isa may kalamay, oh.
Mamaya, saglit.
<laughs>
Oo, si Kaylee. Gusto yan ko.
Oh, may pamerinda na kayo mamaya. <laughs>
Ngayon lang siya hindi naka-experience siguro ng ganito may mga pabao.
Huli ka. <laughs> Ang dami eh.
Ay, bili-bili, ay.
<laughs>
Happy birthday po sa inyong lahat. Oy. Nag-violet yung kamay. Sinupot yung kalamay. Mesi, kalamay, nabigay yan. Kuha daw yung supot. Oo nga, ante.
Pa ako nagsupon, bahala kayo.
Uy, may sinabi kasi ni Kagawad dyan ito.
Ang pag-atin ba kayo?
Oo, nabigay ni Kagawad. Dala yan ay.
Oh.
Oo, dala yung saging.
<laughs> Oh, sinupot na oh. <laughs>
Kala mo ikaw din may video ka?
Hoy, mabigay na yung kanyang.
Uy, baka malaglag yan. Pinag-isa mo.
Oh.
Ah, bitbitin ko yan. Ayapusin ko yan.
Ah.
Ano, saan na?
Hoy, si Lola
Ayan po.
Kay Chema daw, ikaw naman ang akan ng adyan.
Ihatid mo na ninyo.